So nag-ano na ako ng cellphone! Yeah! Ah, dalawa pa lang kailangan lang na cellphone. Hi guys, andito ako ngayon sa STZ kasi alam niyo kagabi nagpahilot ko, nagpamassage ako sa isang kapitbahay namin. Yung binilan ko ng cellphone last time, na kailangan niya ng cellphone. Tapos, kada massage niya sa akin, nililes na lang yung bayad para may cellphone siya. Ngayon, yung dalawa niyang anak ay grade 10 and grade 9. So, nagpaalam siya kagabi kung mangangyo siya kung pwede ko daw bilan yung cellphone ng anak niya. Sabi ko, wala akong pera, wala akong ganyan-ganyan. So since andito na ako sa STZ, bibilan ko na lang siya tapos doon na kami mag-usap. Ililes ulit niya kada massage sa akin, massage sa mama ko, sa kapatid. Kasi regular masahista namin siya. So bibilan ko siya ng cellphone dalawa. Hindi niya alam. As in wala siyang idea. Isa-surprise natin siya. Pero syempre, babayaran to. <laughs> Pero hindi niya alam kasi sabi ko sa kanya, sa 25 na sasahod kasi drain ako ngayon kasi napapagawa ako ng function hall sa farm. Pero ngayon, nandito na kami kasi bibili si Britney at si Jana ng kanilang cellphone. So bibili na lang din ako ng cellphone dalawa. Yung kung ano yung binili ko sa kanya dati, yun, bibili ako ng dalawa. And then, doon na lang ililes sa kanyang pagmamassage sa amin. Pag nagmamassage siya sa akin, 3 hours minsan, 1,000. Pero pag 1 hour and a half lang, 500. So ngayon, kukuha ako ng cellphone dito dalawa. Ito yata yung... Kanino siguro to? Kalakad to?
Wala ba na promo na siya.
Parang ito yung... Ito, kano yung ganito yan? Ito ba yung tag 499? Di ba meron tag 499 ba yun? Ano ba yun? 5, ano ba yun?
Ay, bago. Ano Galaxy area so kada
Ah, ito yata yung ganito ba? Ganito yata yun. Basta, dito kami ngayon sa STC sa regular kung saan kami bumibili lagi. And meron kami mga iring sa balay, guys. Dahil natakot sila sa iring, tumakbo sila, naapakan yung charger ko na napaka-original. So meron sila dito eh. Ayan, ito yung charger. Thank you so much, TZ, for this. Oh, salit na rin sa ano kayo babayaran. Original pa naman yun, naapakan guys, ba nabali yung cord. So ito yung charger ko. Ay, original to. Alam nga ng peke, bibili ibigay sa akin. Oh, original kasi lahat sa kanila dito. So, ito, kasi di ba ayaw kong gumamit ng, di bali nang gumastos ako ng original na charger kaysa bumili ako ng mga peke. Masisira kasi yung phone doon. So maganda yung original talaga, iPhone charger. Tingnan mo, nilapakan siya, tingnan mo, magkaiba na yung ano niya. <laughs> Si Jigjag po nakasira nito, guys. Hi! May mga gwapo dito na mga lalaki, tapos may mga magaganda rin na babae. Yung kata, parang isa ka ng peke. So, Sila, wala pa sila kapili. Ako kani miss ah. Para dun sa aking iregaluhan. Ay, di ba na regaluhan? Babayaran pa na to. So, tingnan na lang natin kung anong bili ni Britney and ni Jana. Andito na kami ngayon sa Andito kami ngayon sa bahay.
Pauwi na tayo. Oo.
Ay, jiting
No, sa Justin.
Andito kami ngayon sa Naritzel. Gilot siya?
Ah, sulod na
Ay, dara ha?
Ha?
Dara.
Nang Retzel, asa imong anak? Hoy, ano dili agpas? Amos troy troy di ay.
Nila pa go, lang na ko niya.
Ha? Ay sa diri. Guys, naghangyo sa kagabi og cellphone para sa iyang anak. Duha imong anak ang gigag cellphone. Sagdi sa nagilot diya para panahuton sa mot. Naghangyo kasi sa Tagalogin natin. Actually last mga few months na siya nag ano Tagalog sa nag ano?
Naglambing?
Naglambing, nakiusap na baka daw pwedeng bilhan yung cellphone ng anak niya kasi gagamitin din sa school, tapos nag-aaway daw silang dalawa kapatid.
Nakiusap.
Ang ginamit naman kasing cellphone nila is yung binili ko rin sa kanya. Di ba binili ko sa cellphone before, tapos binayaran niya sa akin bali sa paghilot-hilot. Tapos kagabi nag-ask siya ng dalawang cellphone daw. Sabi ko next month na kasi wala akong pera, wala pa akong kuan. Eh since rumakit ako kanina, so nag-ano na ako ng cellphone!
Sayo man dapat.
Ah, di ba? Dapat umiyak ka para tsada.
Ah.
Hilakon man siya.
Hilak na daan para maganda ang editing. Charot lang. Kasi nag-request kasi siya. Dalawa pa cellphone gusto kailangan. Ah, dalawa pa lang kailangan lang na cellphone. Para hindi na sila mag-away. Pero ito kasi guys, babayaran nila through paghihilot. Kasi si Manang Ritzy, lagi ako nagpapahilot sa kanya. Basta pag si mama magpahilot o si manong o yung mga anak, ay na singla, ilista rin ha. Basta dili nimo kanon ha. So dati kasi nabilihan ko siya ng cellphone, pila to kabulan no. Ngayon para sa dalawa niyang anak kasi para daw sa kanya. Dili ko baon, dili ayo gamiton sa kung ano-ano mag ML ML sa imong anak, imong hod ra ba naman ML.
Makauyab nun.
Di ba si magsensen mag-skandal sa inyong mga uyab. Para to sa kanila na kuan kasi babayaran naman nila to, hindi naman to ano utang to, babayaran. Hindi ako magbibigay kasi hindi naman ako mabait na tao, dapat bayad. So ano ka picture ka ba? Ay! Bantay inyong gubaon ni ha. Gamitan sa mag-eskwela. Kasi may makakita nito tapos mga kapitbahay sabihin manghingi rin sa akin ng cellphone. Hindi po kasi babayaran niya po ito sa paghihilot kasi lagi naghihilot si Manang Ritzel sa akin.
Oh, parang installment na.
So kung marunong kayo maghilot, naali din maghilot po sa ako, pero kung sa mga lalaki, pwede pa mag
Ha?
Hoy,
Oh, picture din ta kay para igno nga buutan kay kumita
Ay, ikaw, day.
Picture dyan na.
Picture sa ta ka dito.
Tunga dyan.
So,
Manang Ritzel lang lagi namin manghilot dito kasama si Mama sila naghilot.
Na kay Jana dito kay Jana bingit eh.
Dito, one, two, three. Isa pa, 1, 2, 3. Isa pa.
Oh, ayuha din na. Ay. Actually, naghihilot siya ngayon din sa loob. Ipanuhot na to karon guys. <laughs> Oo, lumaki na yung ano, lalo na ano, para sa kanyang anak. So, thank you so much.
Wala siya kabalo. Hindi talaga. Akala kasi niya sa ano pa. So, gamitin mo sa.
Next. Ay!
Thank you. Magpasalamat ka sa Steezy.
Salamat.
Steezy. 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 Eh, Steezy. I mean, thank you so much, Steezy, for this. Thank you.
Ipabasa na.
Steezy Gadget Hub. Oh, for, sa malaking discount na binigay sa amin. Maraming maraming salamat. Thank you, Steezy.
Thank you, Steezy.
Thank you, Steezy. Thank you, Maya. Super Mix. Bulalo. Magsupsup tag sabaw diri sa Remes Balbacoa and Soup number 5. Tanaw ilang sabaw guys, so very fresh. Walang lasa na tae-tae or may ano, walang aftertaste o walang iba yung amoy. Pag nag-CDO talaga ako, di pwede mawala itong ano sa lunch kahit mainit dito. Hindi kayo. Balbacua, super mix to, balbacua, bulalo at saka ewan ko kung ano to, laman loob.
Kulang. Kulang yan.
Ito sa Cogon branch to, gilid lang sa may Infinity na dental clinic namin.
Ba?
Mm.
O, di ba? Ganyan.
85 pesos lang yung super mix. Super sarap na. Sulit.
Ba, bulok kailan kwan. Milmar, ah? Milmar na.
Hala.
Dito tayo na daw sa ulat.
Yes, going siya.
Yung ngipon.
Kulang man to rice eh.
Tagay may isa rice, madam. Ikaw, Peng. Ikaw, Sergeant. Ikaw, Dave. Dua.
Hindi ka mag-rice? Pili mo nimo.
Ay, mag-rice.
Taga pakanon man gud.
David ay.
Ano ba? Kayo mo kuha. Way bayad.
Sa mga papasyal lang si Gio guys, sulit na sulit na kanilang barbacoa at sabaw. Grabe. Bulalo, balbakwa.
Kanang gutom bitaw kay ka, pwede gyud ka diri.
Mao na akala una, baya alas 2 na.
Jan, pwede ka sa Kuya Marlon ba? Kuya, na. Pwede ka sa Kuya Marlon.
Pang ilan na namin dito? Ano? Daming tao din nila.
Pawis ka talaga.
Dito kasi kumakain ng mga driver, yung mga, ala, gwapo. Wala kita sa iya lagi.
Dito siya.
Ah, bakit sabat kayo? Sabaw, Britney?
Ha?
Sabaw. Yeah. Hi. Ya, gaya ko yabe. <laughs> Babe, hi. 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 Imong uyab, imong uyab. Hi. Hi. Kapong ka. Hi. Hi. Hi, mga bagbilat. Hi, sir. So guys, hihigop tayo ngayon ng sabaw dito sa Remy's Balbacoa and Soup para sa mga mahilig mag soup soup. <laughs> Ang unang magpasop-sop si Kuya. Hi, Kuya.
Uy, supsupay.
Way supsupay daw. Tanaw ra gud ilang kuan guys unsa ka lami kay tanaw no. Oh, di ba? Thank you for eating. Enjoy.